Good morning guys. Andito na naman ako sa farm. Tinitingnan ko yung tanim kong mais. Malalaki na sila. Ang tatayog na. Ang tayog, ang tangkad na ng mais. At saka nag-umpisa ng mamulaklak. Kaya lang hindi huminto yung uod. May uod pa rin sa aking mais. Kaya lang yung iba, wala namang uod. Tingnan mo yan. Walang uod mga iyan. Oh. Yan, matatangkad silang tayog na nila, oh. Ayan guys, yung mais na tanim ko. Ayan. Ayan yan. Talagang uh, kung magtanim-tanim ka, mayroon ka rin hihintayin. Yan, nag-umpisa na silang mamulaklak eh. Tsaka nag-umpisa na siyang ano, mamunga. Ayan, may bunga na yung mga mais. Ayan guys, may bunga na. Oh, may bunga na yung mais guys. Ayan, namumunga na siya. Namumunga na itong mais. Kaya lang, yung ibang puon niya, mayroon pa rin ano, mayroon pa rin mga uod. Kaya nga lininis ko kanina eh, yung uod. Ayan guys, ayan oh. Ang gandang pagtingnan kung mayroon kang tanim na mais. Mayroon kang tanim na kung ano-ano, pag namunga na, uh, medyo masaya rin ang pakiramdam kasi eh, alam kong kapag uh, ano na to, pwede na siyang makain. Ayun guys, ano na siya, nag-umpisa na siyang mamunga. Ayan, bunga na na yan. Ayan, ang tatayog nga nila eh. Oh, ang tatayog nila. Tatayog ng ibang mais ko. Pero yung ibang <laughs> mais ko, kasi medyo malawak, malawak-lawak itong konti, itong tinaniman ko. Kaya lang, ano, ano guys, kaya lang uh, hindi ko lahat na asikaso kasi ang dami kong pananim. May nagtanim ako ng kamote, kaya lang, kaya hindi ko gaanong naasikaso ito, yung tanim ko na to. Kaya iyan, mayroon pa ring uod. Ayan, o, tingnan mo yan. Ayan, u may uod yan. Ayan. Ewan ko, nasa ilalim siguro. Hindi kasi ito ma-spray eh. Hindi madadala ito sa spray. Kasi nasa loob eh. Hindi maabot ng spray. Nasa loob siya. Kaya ayan guys, tingnan natin kung mayroon siyang ano, masisira kasi yung bulaklak kapag palaging ginaganito. Yun, ang daming tae ng ano, ng ma, ng uod. Ayan, may uod nga. Ayan oh guys. Ayan. May uod nga. Yan, laki oh. Ang laki ng uod.
Ayan, ito rin sa taas, mayroon din ito. Alam ko mayroon ito kasi ayan na, may masisira din siya eh. Kapag ginaganito, masisira. Ayan oh. Ayan yung bulaklak, sinira ng ano, ng uod. Ayan oh. Ayan. Sinira ng uod. Ang awa naman ng Panginoon, ito, ano, mayroon namang bunga yung iba. Ayan oh, dalawa ang bunga niyan oh. Dalawa nga ang bunga nito. Lininis ko ito nung medyo maliit pa kasi may uod nga. Ngayon malaki na, hindi naman siya nasira. Ayan, may may laman na siya, may bunga na siya guys. Kaya yan. Yan, ganito ang yan, may, may ano siya oh, pinatay ng ano, yung uod, pinatay ng langgam kasi nilalanggam rin eh. Kaya pinatay ng langgam yung uod. Ayan. Kaya linilinis ko siya kasi itong uod, pag namunga ito, ayan oh, may uod. Na, na, nahulog ata yun. Nasaan na yun? Ayan oh. Oh. Mm. Yan uod guys. Kako, sprayan ko. Kaya lang, wala rin, walang kwenta yung spray. Kasi, ano, nasa loob siya ng dahon. Nasa loob siya ng bulaklak. Ayan. Kaya yan. Ginawa ko na lang, unti-unti ko na lang siyang linininis. Pero namumunga naman, in fairness, namumunga naman siya guys. May bunga na siya. Ayan guys. Oh. Ang daming ano, kaya linilinis ko siya. Kaya lang masisira din. Masisira itong ano, itong bulaklak. Ito nga eh, yan oh. Nasira nga yan oh. Lininis ko noong kasi mayroong uod. Yan, pero namumunga rin ah, ayan bunga niya. Kaya lang parang ano, parang ano lang siya. Parang ang liit-liit lang ng bunga niya. Ito, tingnan mo ito oh. Ang daming uod ng ano, tae ng uod. Ayan. Ewan ko kung saan yung uod nito. Baka umalis na. Yan. Ganun. Yan guys. Yun to, ito ang mga pananim ko na to. Awa naman ng Panginoong Diyos.
Basta magsipag ka lang, makita mo rin yung bunga ng iyong pag, pagpapagod. Kaya yan. Kasi dito sa bundok, kailangan masipag ka. Huwag kang maarte. Kasi kung maarte ka, wala kang ano, wala kang mapipira. Pero pag ano, pag hindi ka maarte, ako hindi ako maarte eh. Kahit nabilad ako sa araw, hindi ako maarte. Kasi dito nga ako sa bundok. Hindi naman ako nagsusweldo, kaya dapat talagang magsipag tayo para upang magkaroon tayo ng makakain. Ayan, awa ng Panginoon Diyos, yan, matatayog na yung mais ko. Ang tayog na, mag-umpisa ng mamulaklak, mag-umpisa ng mamunga. Yun, guys. Kaya, ayan, ang ano, ang sarap, ang sarap pakinggan niya. <laughs> Ang sarap panuorin. Ang ganda na panuorin na, ayan, lumalago na yung mga pananim ko. Na balibaga nabawasan yung pagod na nararamdaman natin kapag tayo nagtrabaho. Pag nakita natin ang ating pananim na mamumunga na, ayan, ayan. Pag nakita natin ang ating pananim na namumunga na guys, ang ganda na, masaya na, masaya tayong panoorin. Masaya tayo nating pasyalan yung mga ating mga pananim. Kaya yan guys, ayan, yun ang aking mga pananim na mais. Ayan. Kaya, kaya guys, maraming maraming salamat sa inyong suporta, sa inyong panunood. Maraming maraming salamat guys. Ka, kung hindi ka pa naka-subscribe sa aking channel, paki-subscribe guys, paki-click mo yung notification bell, tapos select all upang sa gayon updated kayo sa next kong pang mga video. Kaya maraming maraming salamat guys. Dito, dito lang sa farm kung saan ako naroon, maaring mag-video ako at i-upload ko sa aking channel. Maraming maraming salamat guys. Nawa mabendisyonan tayo ng ating Panginoong Hesus Kristo ngayong taon two thousand twenty-five. Thank you so much.